Ang Mahiwaga sa Silid-Aralan, kwento ni Mary Jean E. Fabela. Mga tauhan: Luna, isang matalino at matapang na estudyante. Miguel, kaibigan ni Luna na mahilig sa pakikipagsapalaran. Ginang Rivera, mabait ngunit misteryosong guro. Ang Anino, isang mahiwagang presensya sa loob ng silid-aralan. Mga tagpuan: silid-aralan, pasilyo ng paaralan, aklatan, gusali ng paaralan, bahay ni Luna, hardin ng paaralan, opisina ng punong guro, silong ng paaralan, orasan sa pasilyo, lumang gusali sa likod ng paaralan ng misteryo. Nakaupo sina Luna at Miguel sa klase at si Ginang Rivera ay nagsusulat sa pisara. Bulong kay Miguel. Miguel, may nararamdaman akong kakaiba. Parang may kakaiba sa paligid. Oo nga, Luna. Laging lumalamig tuwing alas dos. May narinig akong parang bulong. Rivera nag-interrupt. Mga bata, mag-focus tayo sa aralin. Tignan ninyo ang buong klase. Walang magbibigay ng sagot kundi kayo. Biglang tumunog ang orasan ng dalawa at isang malamig na hangin ang dumaan sa silid-aralan. Miguel, tignan mo! Tumigil ang orasan! Parang may nangyari dito. May misteryo tayo na kailangan lutasin. Naglalakad sina Luna at Miguel sa pasilyo pagkatapos ng klase at hindi pa rin mapakali. Miguel, may narinig ka ba na mahinang yapak? Para bang may mga hakbang na hindi natin nakikita? Oo, tuwing dumadaan tayo dito, parang may nakatago na lihim. Dapat natin tuklasin ang misteryo. Patuloy ang tunog ng mga yapak, ngunit nang lumingon sila, walang tao. Saan kaya galing tunog na yun? Sa aklatan ng paaralan, naghahanap ng mga palatandaan sina Luna at Miguel. Luna, nakita ko ang aklat na ito. Sabi dito, may mga misteryosong pangyayari sa silid. Parang may nawawalang guro. Pumasok sina Luna at Miguel sa lumang gusali ng paaralan at mas lalong lumalamig ang pakiramdam nila. Miguel, parang ang dilim dito. Ang iere na lugar na to. Tama ka, Luna. Pero kailangan natin magpatuloy. Ang misteryo ng silid ay nag-uumpisa na. Nakita nila ang isang lumang litrato ng isang guro na nakasabit sa dingding. Sino kaya ang guro na ito? Hindi ko siya nakikita sa kasalukuyang mga guro. Siya yata yung guro na nawala. Siya yung pinag-uusapan sa libro. Samantalang sa panaginip ni Luna, Tinulungan ko kayo. Huwag kayong matakot. Ang silid ay may lihim na kayamanang matutunan. Ngumiti ang guro sa panaginip kay Luna. Guro, bakit po kayo nawala? Ano po bang nangyari sa silid-aralan? Huwag matakot. Ang tunay na kayamanan ay nasa iyong mga puso. Hardin ng paaralan. Naglalakad sina Luna at Miguel sa hardin ng paaralan at nakakita ng isang nakatagong lumang litrato na nawawalang guro. Luna, tignan mo! Isang pangklo! Nandun na naman ang guro! Nagsimula na akong maunawaan. May kinalaman ang gurong ito sa isang lihim na kailangan nating tuklasin. Humingi ng tulong sina Luna at Miguel sa punong guro. Punong guro, may natuklasan kaming lumang aklat at larawan ng guro na nawala. Pwede mo ba kaming malaman ang tungkol dito? Ah, alam ko na. I heard of that teacher. Pero ang kanyang nawawalang lihim ay may kinalaman sa pagmamahal sa pagkatuto. Huwag kayong matakot. Ano po ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Ang kayamanan ng silid-aralan ay hindi lang nakikita, kundi nararamdaman. Nasa puso ng bawat mag-aaral. Nakakita sila ng isang nakatagong silid sa ilalim ng paaralan. Miguel! Tignan mo! May nakatagong pinto. Pasok tayo! Ito na yun, Luna. Malapit na natin matuklasan ang katotohanan. Tumunog ang orasan ng dalawa at napahinto ang oras. Luna, parang may kakaibang nangyayari sa orasan. Tumigil ang oras. Bahagi ito ng misteryo. Hindi gumagalaw ang oras dahil nakatago ang katotohanan sa karanasan. Lumang gusali sa likod ng paaralan. Sa wakas, natagpuan nila Luna at Miguel ang mga nakatagong sagot. Naintindihan ko na ngayon, hindi lang guro ang guro, kundi tagapangalaga rin siya ng kaalaman. At hindi tungkol sa pag-alis ng guro ang misteryo, tungkol ito sa paghahanap ng halaga ng pagmamahal at pag-aaral. Dito nagtatapos ang ating kwento. Ang aral sa kwento, ang tunay na kayamanan ng isang silid-aralan ay hindi nakikita sa mga libro, kundi sa pagmamahal at pagkatuto na binabahagi natin sa isa't isa.